Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Pwede din ito na pampaswerte sa tahanan at suswertehin din ang inyong buong pamilya. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung kayo ay merong mga halaman na oregano, mainam na gawin na pampaswerte ang mga yan. Dahil ang oregano, ito ay halaman na isa din sa malakas na mag-akit ng swerte sa pera, malakas na mag-akit ng mga blessings sa ating buhay. Ito din ay ginagamit na pangproteksyon sa mga negative energies, sa mga negative elements, mga evil spirits, mga bad vibes, at mga kamalasan sa ating buhay. Kaya kung hindi nyo pa nagagamit ang oregano na pampaswerte, ay meron akong ibabahagi na napakadali para makaakit kayo ng swerte sa pera, swerte sa inyong buhay, makaakit ng mga blessings at mailayo sa anumang mga negative energies, sa mga kapahamakan, sa mga kamalasan sa ating buhay. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga dahon ng oregano, yung tangkay na meron pang mga 7 pieces o mga 5 pieces na dahon nito. Tatalian lamang ito ng pulang ribbon at sasabitan lahat ng inyong mga front door, mga bintana at mga pintuan sa inyong kusina at pintuan sa inyong mga kwarto. Ang paggawa ng pampaswerteng ito ay itaon mo sa araw ng Martes, Biyernes, new moon at full moon. Maganda na gagawin ito sa umaga, mga alas 6 hanggang alas 8 ng umaga, yung papasikat ang araw. At habang ginagawa mo ito, ang pagtatali ng oregano at pagsasabit sa inyong pintuan at sa inyong mga bintana, hawakan lang ang oregano at bulungan ito na magdala ng maraming swerte sa inyong buhay, magpasok ng maraming blessings sa inyong tahanan, sa inyong pamilya, mailayo kayo sa lahat ng kapahamakan. Sasalain nito yung mga kamalasan na mapupunta sa inyong bahay, sa inyong tahanan. I-absorb nito ang mga negative energies at puro mga kaswertehan, mga positive energies, mga new opportunities para magkapera, mga swerte-swerte lang ang magaganap sa inyong buhay, sa inyong tahanan at para sa buong pamilya. Bulungan mo lang ito na magdala ng maraming swerte, swerte-swerte sa pera, swerte sa lahat ng aspeto ng inyong buhay at i-absorb nito ang mga kamalasan, mga negative energies. Papalitan lamang ito kapag nakita mo na yung mga dahon ay nagsilantaan o nagsituyot na. Kapag dumating ulit yung full moon next month, saka mo ulit ito palitan. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito. Lalo na't malapit na naman ang full moon ngayon sa Sabado, November 16. Gumawa ka ng ganitong mga pamamaraan ng pampaswerte gamit ang oregano. Ang pagsasabit ng oregano sa lahat ng inyong pintuan, sa lahat ng inyong bintana. Kaya dapat meron kayong mga tanim na oregano sa inyong bakuran dahil ito ay maswerte ding halaman at proven at epektibo talaga na nagdadala ito ng swerte. Ginagamit pa itong pampaswerte sa pera at pampaswerte sa negosyo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.